Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Gusto mo ba na ikaw lang palagi ang laman ng isip niya? Kahit sa pagtulog niya at pagkagising niya sa umaga, ay ikaw lang palagi ang laman ng isip niya at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon at palagi itong pinapaalala sa inyo na dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga, ipikit mo lamang ang mga mata mo, umupo ka lamang saglit, mag-focus ka, mag-concentrate at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako lamang palagi ang iisipin at hanap-hanapin mo. Sambitin mo lamang ito ng eleven times. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto at paniguradong ikaw lamang ang iisipin at hanap-hanapin niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Napakasimple lamang itong ritual at napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo. Basta sambitin mo lamang ang kanyang pangalan at ang hiling. Pwede mo rin dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mong magawa ang ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.